Isinagawa ng DTI Nueva Ecija ang kanilang Kapihan with Media para sa huling quarter ng 2024 sa pangunguna ni Dr. Richard Simangan, DTI Acting Assistant Regional Director, na ginanap sa DTI Office sa General Tinio, Cabanatuan City kamakailan. Ayon kay Simangan, isinagawa nila ang nasabing aktibidad upang talakayin sa mga mamamahayag sa lalawigan ang mga pangunahing naisagawang mga programa at aktibidad at mga plano pang gawin ng ahensya sa Business Development Division, Consumer Protection Division at Office of the Provincial Director sa nasabing quarter.
So ang Kapihan with Media natin ay isang regular activity ng DTI na ginagawa na natin sa mahigit 10 taon. Ito ay upang makapagbahagi tayo ano yung nagawa ng DTI in terms ng ating consumer protection, mga activities natin at mga MSME development natin. And of course, yung gawain ng Office of the Provincial Director. So mas maganda na naihahayag natin sa media bilang kapartner natin para mas marami ang nakakaalam kung anong ginagawa ng Department of Trade and Industry.
Nagpaalala din si Simangan sa mga mamamayan sa pagbili ng mga Christmas lights at mga panghanda ngayong Kapaskuhan.
Sa ating mga consumers, dahil po ngayon ay Christmas season tayo, maging mapanuri tayo, lalong-lalo sa pamimili ng ating mga Christmas lights. Siguraduhin natin na yung tamang brand lamang na aprobado po ng DTI po, yun ating mga bibilhin. Huwag nating sakripisyo yung presyo dahil mura siya itong ating mga binibili. So naglabas na rin ang DTI ng Noche Buena Guide. Ito ay para bigyan lang kayo ng idea ano yung mga pwedeng mga brands na pwedeng mabili sa atin, mabili ninyo ngayong Pasko, pero nakadepende pa rin naman sa inyo yon kung yun ay bibili ninyo or hindi.
Bukod pa dito, nag-organisa ang DTI ng seremonya ng pagpapahalaga para sa mga media partners nito na kinikilala ang kanilang suporta sa pagtataguyod at pagpapalaganap ng mga programa at mga nagawa ng ahensya. Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.